Isa sa mga makasaysayang palatandaan ng ikalawang digmaang pandaigdig sa probinsya ng Pangasinan ang Veterans Memorial Park at World War Two Historical Markers sa likuran ng Lingayen Capitol. Pero ang kinatitirikan ng mga ito, gaya ng MacArthur Marker, hindi raw akma kung saan naganap ang makasaysayang Lingayen Gulf Landing. Kaya kamakailan lang, inaprubahan na ng National Historical Commission of the Philippines o N H C P ang paglipat sa mga ito sa tabing dagat ng Lingayen Gulf. Ito'y bahagi ng Capitol Redevelopment Project na naglalayong gawing mas makabuluhan at akma ang pagbibigay pugay sa mga veterano ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa liham na ipinadala ni N H C P Chairman Doctor Emmanuel Calairo kay Governor Ramon V. Guico the third noong ikadalawamput apat ng Enero taong two thousand twenty-four, inihayag ang opisyal na pagsang-ayon ng N H C P sa planong ito. Dahil dito, ang markers, pati na rin ang mga relics tulad ng mga tangke at eroplanong ginamit noong digmaan, ay ililipat sa mas angkop na lokasyon sa Bay Area kung saan aktwal na naganap ang Lingayen Gulf Landing noong nineteen forty-five.
The uh, National Historical Commission through uh, Chairman Calairo already uh, approved the proposal of the provincial government to transfer yung MacArthur marker po natin uh, doon po sa may uh, malapit sa uh, Baywalk areas. Uh, MacArthur marker will be transferred in that area together with the war war uh, uh, relics, yung mga tangke, yung mga eroplano, ililipat po natin doon sa lugar na yan. And it will be a fitting uh, tribute to our war veterans because uh, uh, it is really near ano, the, the Lingayen Gulf where General uh, MacArthur landed in, in nineteen forty-five.
Naghayag naman ng suporta rito ang mga veterano.
Ito na maganda rito. Sana ililipat nyo doon sa tabing dagat. Mas maganda, maganda dahil Dahil panibago. Oo. Saka mabago rin yung at the same time talagang yearly lang naman kami. Hindi na araw-araw, yearly lang. Sa isang araw lang.
Bukod sa pag-aproba ng N H C P, dumaan din sa konsultasyon ang proyekto at nakuha ang Environmental Compliance Certificate, patunay na isinasaalang-alang ang kapaligiran at kasaysayan ng lugar. Tiniyak naman ni Governor Guico na mananatiling buo ang diwa ng Veterans Memorial Park sa paglilipat nito. Ayon din sa gobernador, mas magkakaroon ng makabuluhang presentasyon ang papel ng Lingayen Gulf Landing bilang pagkilala sa kagitingan ng mga Pilipino at sundalo noong World War Two. Valerie Dismaya, R N G News.